Hi! Welcome back to my channel! So, after one year din akong hindi nakapag-upload sa aking YouTube channel. So, kung bago pa po kayo sa aking video, alam ko po napuntahan niyo po yung video ko kasi syempre, huwag niyong i-deny, nagsisearch kayo kung paano labanan yung homesick, so gaan, ano ba ang first week mo bilang isang kasambahay dito sa Saudi, di ba? Kasi ganun din ako dati, kaya napunta ako sa mga Uh, video. So, ako talaga pag mapuntahan ko yung isang video, tatapusin ko talaga yung video para maintindihan ko kung ano po yung sinishare ng vlogger. Ah, diba? Vlogger. Ah, hindi naman tayo vlogger pa. Nagsishare lang po ako ng tips sa mga kaibigan ko. So, hi nga pala, kumusta kayong lahat? So, simulan na natin ang ating mga ka-echosera dito. So, sana po tapusin nyo ang aking video para naman po may matutunan kayong konti or sana may matutunan kayo sa isi-share kong mga tips. So, paano labanan ang homesick? Uh, saglit lang po. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel and click the button bell para naman po updated kayo sa i-upload kong iba pang video. Siyempre, ang i-upload ko tungkol dito sa buhay ko. Kayo naman. O sige, proceed tayo. Masyado kayong seryoso. So, ito na po. So, ganap na po akong O F W dito sa Saudi, Riyadh, Saudi. So, since po ganap na po ako, so syempre may pinirmahan tayong two years na contract. So, dun tayo. So, paano po labanan yung homesick natin? Kasi ang homesick po, nasa one to three months po tayong mag-adjust or magla, mag, kumbaga magsukol ba? Magsukol sa homesick. Yon. So, magtagalog tayo para makaintindi naman yung mga Tagalog dyan. So, unang-una po, ano po ang dahilan bakit tayo nag-abroad, di ba? So, kung ano pa, ano po yung goal natin sa Pinas pa lang tayo, na, na masyado tayong aggressive. Ay, pagdating ko talaga doon, hindi talaga ako uuwi kasi labanan ko talaga kasi ang dami kong problema sa Pinas. Dala-dalahin po natin yun hanggang dito sa Saudi. Kasi yun ang rason eh, bakit natin tiniis ang lahat bago tayo nakapunta dito, di ba? Bago tayo nakapunta sa Manila. Yung, i-recall ko lang po ha, kung ano yung mga pinagdaanan nating hirap. Unang-una, passport. Pangalawa, yung medical. Yung medical talaga yung pinakamahirap eh, kasi dito talaga sa medical, kapag meron kang problema na seryosong problema, hindi ka na pwede maka- maka-abroad. So, since nalampasan mo na ang passport, ang medical, so pinaka-good. Siyempre, di natin yan malilimutan ang experience natin sa TESDA, sa table setting, sa bed setting. Diba? Napakahirap. Tsaka yung O W A. O, yun. So, doon pa lang po, isali natin yan sa pinagdaanan natin kung paano natin to nalampasan. Yan po. Yun ang una nating isipin. Hindi naman talaga madali ang homesick talaga. Pero kaya nga, sa video ito, isi-share ko lang po ang mga tips na sana po makuhanan nyo ng, uh, idea or tips para paano labanan ang homesick. Yon. So kapag andito na tayo, syempre yung pagkain, yung tao, paano natin sila, paano tayo makipagsalamuha sa kanila. Kasi yung language eh, minsan sila yung naka, hindi nakakaintindi ng English. Lalo na tayo, lalo na kapag tulad ko, first timer, hindi tayo makaintindi ng uh, Arabic. Tapos, pangatlo, yung trabaho natin. Yun, mga ano yan eh, kasali yan, part yan. Tapos, yung lugar sa loob ng bahay na tayo, lalong-lalo na po, ang video na to, lalong-lalo na po sa helper na mag-isa lang sa loob ng bahay. Maisa lang siya na helper, yun po. So, dito na tayo. Sa pagkain, since naman po, kung swerte kayo sa amo nyo, hindi naman sinasabi kong swerte masyado kasi syempre katulong lang naman talaga tingin nila sa atin. So since naman pina, pinapatung, pinatunguhan nila tayo ng mabuti, so okay na yan, good na yan. Hindi tayo, hindi tayo sinasaktan, good na yan. So ibang problema na rin yun ha, kasi itong video na to para lang po ito sa homesick. So unang-una po, paano natin maiwasan yung homesick? Syempre, first of all, first sa lahat-lahat, huwag natin kalimutan talagang magdasal at magtiwala sa Kanya. Sa lahat ng moves natin, huwag natin kalimutan na isabi sa Kanya. Kasi siya lang talaga lahat. Yun na. Proceed tayo sa unang-una. Unang-una po, huwag na huwag niyong bilangin ang trabaho niyo.
Kasi kapag nagbibilang, nagbibilang kayo ng trabaho nyo, negative yun. Nakakawalang gana yun sa ating katawan na mag-work, magtrabaho. Kasi yun ang pinuntahan natin dito, di ba? Sa Pinas pa lang alam na natin po kung ano yung in-applyan natin. So, syempre, kayod kalabaw tayo dito. Wag na wag niyong bilangin. Kasi kung hindi niyo pa ginagawa, binibilang niyo na, bakit ang dami kong trabaho, bakit ganito, bakit ganyan, sobra naman to. Negative po talaga yan. Negative talaga yan. Papasok yung walang gana sa atin. Lahat walang gana, sa kain, lahat. Pangalawa po, mag-focus ka sa trabahong meron ka. Diba? Binigay ang trabaho na yun, so mag-focus ka. Binigay ni madam. So yun, doon na, mag-start na ako, dito ako maglinis, ganito. Lalo na pag may alaga kang bata. So, kailangan kasi, ina na tayo eh, nanay na tayo, or kumbaga, kung wala ka pa, kung single ka pa naman, kung ate ka, or kung hindi ka ate, bunso ka, naranasan na nating magtrabaho, utusan ng nanay, utusan ng ate. So, hindi na yun lingid sa kaalaman ang mga trabaho natin. So, dito kasi sa abroad, kuryente lahat eh. So, hindi masyadong pagod yung trabaho. So, yun na, focus ka lang. Pangatlo po, wag na wag kang sige cellphone, sige check ng cellphone mo. Kasi, yung i-check mo lang yung sa messenger, yung pamilya mo, kung, kung baka meron silang emergency na chat sa'yo na problema, yun lang. Kasi kung wala naman, wag po kayong mag-check ng check. Kasi pag may mabasa po kayo dyan ng mga negative na post ng mga kaibigan nyo, isa din po yan eh, makahatak po yan sa ating homesick. Pang-apat po, kapag po ang pagkain is hindi pabor sa atin, kasi nga, nasa Saudi tayo, iba naman yung pagkain nila kumpara sa atin, diskarte po. Kape, pan, yun, kung medyo naman madamot ang amo natin, alam nyo na ang diskarte. Mahirap tayo, alam natin ang diskarte kung paano po. Dala-dala ng balde, punta ng C R. Eh, yun eh, yun ang buhay natin eh. Alam mo, alam na natin yan lahat kasi marami na tayong nakikitang mga post. So, marami na tayong mga natutunan na diskarte. Yun po. Sana po may natutunan kayo. Kasi po, pag okay kayo sa apat na to, ang adjustment po talaga natin sa homesick is, kaya nating dalahin araw-araw. Araw-araw. Hanggang mag-aabot ka ng two months, ikaw na mismo, ma-realize mo yan. Hala, wow!
Parang nasanay ka na. Nasanay ka na sa everyday mong routine, uh, kung saan ka, kung andito ka pala para sa pangarap natin. Yun po. Yun po ang aking isi-share sa inyo. Sana naman po may natutunan kayo sa konting tips ko paano labanan po ang homesick. Eh, kasi po kanya-kanya po talaga tayo eh, paano natin lalabanan. Yung iba kakanta-kanta, uh, makikinig ng sounds. Pwede din yan idagdag nyo kung gusto nyo, kung ano yung hilig nyo. As long as wag talaga kayong magsasayaw na nagtatrabaho kasi makita kayo ni Baba. So anong isipin ni, ni Madam, o di ba? So yun po, sana po uh, ma makuhanan nyo rin yun ng aral, lalo na po sa mga mag-iisip pa lang na mag-a-apply papuntang abroad. Make it sure po, yung pangarap nyo na dala-dala, dalahin nyo hanggang dito para ang homesick malabanan nyo. At inshallah, inshallah, matapos natin ang kontrata natin. Eh ako po dito is running uh, nine months na po inshallah. So ngayon lang po ako nag-upload after one year kasi nag-process din ako. Nag-process din ako sa aking homesick. So ito na, wala nang homesick. Siyempre, hindi naman maiwasan yung may mga problema sa Pinas, yung mga anak natin, yung mga asawa natin. So, hanggat andyan naman yung pamilya natin na kaya nilang isolve, i-ano natin sa kanila. Hanggat andito tayo para magtrabaho, so kung ano yung needs nila, financial needs nila, padala na lang natin. So, so thank you so much po. Please support my YouTube channel para naman po ganahan pa ako mag-upload ng mga video tungkol sa aking kaganapan ng buhay dito. Bye-bye po!